Mga katubig, ngayon tuturo ko sa inyo paano pag-adjust nitong motor na to. So meron po kaming laundry dito. Ngayon dahil yung laundry na to, pag umaandar siya, yung gauge nito, pabalik-balik dito, twenty, forty, twenty, forty, ganon. So patay buhay, patay buhay ang motor. So maaring madaling masira yung motor dahil patay, buhay, patay, buhay, patay, buhay. Plus, malakas sa kuryente yon. So gagawin nyo, pwede nyo i-adjust itong tinatawag nating pressure switch. So kakalasin po natin ito. Ayan, tatanggalin ko. Tapos pag tinanggal nyo po, makikita nyo yung button dito. Ito, iyang maliit na yan. Ayan. Sorry. Yung maliit na yan, yung button na yan. So, yung button na yan, yan ang i-adjust nyo. So, ibababa nyo siya para yung, yung spring niya lalong, lalong uh, humigpit. So, habang binababa nyo, makikita nyo rito, kung ma-under siya, magiging forty, magiging forty-five bago siya mamatay, magiging fifty. So, yung sa akin, para tumagal yung under niya, sixty. So, ibig sabihin, pag ma-under yung washing machine, hanggang di siya nagsi sixty, hindi siya mamamatay. So, tumatagal na siya ngayon, hindi na siya patay buhay, patay buhay, patay buhay. So, under siya ng matagal, tapos pagka huminto na yung washing machine, marireach niya yung sixty, tsaka lang mamamatay yung pump natin. So, hindi masisira kagad yung motor. So, ganun lang. So, tingnan nyo yung pressure na to, tapos i-adjust nyo yung maliit na, na spring na yan, hindi yung malaki. Yung malaki sa twenty forty yan. So, itong maliit na to ang i-adjust nyo para mamamatay lang siya pag na-reach niya yung sixty, tapos mabubuhay uli siya pag na-reach niya yung twenty. So, ang range niya ngayon is twenty, sixty, twenty, sixty bago siya namamatay. So, yun lang po. Uh, Enriquez Water Equipment Enterprise po, nagbibigay po kami ng training sa mga water refilling station, sa elec- electrical ng water refilling station, control panels. Baka po interest, interested kayo, contact niyo po kami. Plaridel, Bulacan po. Ito po yung uh, water station shop namin dito sa uh, Fairview. Meron po kami mga filters, kompleto po, mga bote. So in case may kailangan kayo, North Fairview, Dollar Street po. Maraming maraming salamat po, and again, see you on my next video. Maraming salamat po.